Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw sa iyo, Kaagapay! Kumusta ka na? Nawa ay nasa mabuti kang kalagayan, anuman po ang inyong pinagkakaabalahan ngayong araw. Ito po ang inyong kaagapay na si Absidy Ferrer Tabua. At tayo'y nagpapasalamat sa Panginoon sa panibagong umaga na ang hatid ay bagong pag-asa. Kaagapay, may tanong ako sa'yo. Gaano ka ba ka-conscious sa opinyon ng iba? Aminin natin, minsan kahit ayaw natin, naaapektuhan pa rin tayo sa iniisip ng tao tungkol sa atin. Na-experience mo na ba yung may gagawin ka sana, pero natakot kang ma-judge? O kaya naman, may plano kang sundin si Lord sa isang bagay, pero hindi ka tumuloy kasi baka hindi magustuhan ng pamilya mo, o kaya naman ng kaibigan mo, or ng mga tao sa paligid mo. Yes, nalalagay tayo minsan sa ganitong situation. We all long for approval, we all want to be accepted, appreciated, and affirmed. Pero sabi sa Proverbs 29 verse 25, "Fear of man will prove to be a snare, but whoever trusts in the Lord is kept safe." Ang ganda, no? Parang sinasabi ng Bible na may dalawang klase ng takot. Takot sa tao at takot sa Diyos. Yung unang takot, trap. Yung pangalawa, safe. Kaya ang tanong, sino ang mas pinapakinggan mo? Ang tao o ang Diyos? Naalala mo ba yung kwento ni Peter? Isa siya sa pinaka-close kay Jesus. Sobrang bold pa nga niya minsan. Pero nung nahuli si Jesus, si Peter naharap sa pressure ng crowd. 3 beses siyang tinanong, "Kasama ka ba ni Jesus?" At 3 beses din niyang dinenay si Jesus kasi natakot siya sa opinyon ng tao. Bakit? Dahil sa fear of man. Natakot siyang ma-reject, matulad kay Jesus, o kaya naman mapahiya. Pero ang ending, pagkaraan ng third denial, tumilaok ang manok at nagkatinginan sila ni Jesus. Doon bumagsak ang realization kay Peter. Mas pinili ko ang opinyon ng tao kaysa sa Panginoon. Hindi dahil hindi niya mahal si Lord, kundi dahil mas nangibabaw yung takot niya sa opinyon ng tao kaysa sa takot niya sa Diyos.
Pero alam mo ba, sa kabila noon, Jesus forgave him and restored him. Later on, si Peter na rin ang nagsulat at nagturo na we must obey God rather than men. Yan ay makikita sa Acts 5 verse 29. This story is so relatable, kaagapay, kasi tayo rin, maraming beses nahuhulog sa trap ng what will people say? Anong iisipin ng tao sa akin? At dahil doon, minsan naisasantabi natin si Lord. Pero gaya ng ginawa niya kay Peter, God always gives us grace to stand up again, to choose His opinion, and to live boldly for Him. Baka naiisip mo na yes, madaling sabihin, pero mahirap gawin. Kasi in reality, sobrang dami nating iniisip. Kunyari, sa school, baka isipin ng classmates mo na ang corny mo kung masyado kang seryoso sa faith. Kung kaya naman sa trabaho, baka hindi ka umabot sa standards kung hindi ka makikisabay sa sistema nila. O kaya naman sa pamilya mo, baka ikaw yung parang naiiba kasi iba yung priorities mo. Ang hirap kasi ayaw natin ng rejection. Ayaw nating mapag-iwanan. Ayaw natin ng side comments na baka masabihan tayong weird, o kaya naman OA, or hindi nasunod sa uso. Pero kaagapay, ito yung katotohanan. Kung approval ng lahat ang hahanapin mo, mapapagod ka. Hindi mo kaya i-please lahat ng tao. Kahit anong gawin mo, may masasabi at masasabi pa rin ang iba. Kaya tama yung sinabi sa Proverbs, fear of man is a trap. Kasi hindi ka matatapos. Lagi kang mag-a-adjust. Lagi kang mangpi-please until one day, hindi mo nakilala kung sino ka talaga. Pero buti na lang, God gives us freedom. Sabi ng Bible, whoever trusts in the Lord is kept safe. Safe saan? Safe sa trap ng opinyon ng tao. Safe sa pressure na i-conform ang sarili natin sa mundo. Safe sa comparison game na walang katapusan. Alam mo kung bakit? Kasi in Jesus, we already have approval. Sa Kanya, accepted ka, loved ka, chosen ka. Hindi mo kailangan mag-perform para mahalin niya. Hindi mo kailangan magpanggap para tanggapin niya.
Kaya nga madalas sinasabi ng mga Christian, I live for an audience of one. Kasi at the end of the day, only God's opinion will last. Yung like sa social media, mawawala. Yung approval ng tao, magbabago. Pero yung well done, my good and faithful servant ng Diyos, yun ang eternal. So kaagapay, let me ask you again. Kaninong opinyon ang mas pinapahalagahan mo ngayon? Sa mga tao ba na bukas pwedeng magbago ang isip? O sa Diyos na hindi nagbabago magpakailanman? Alam mo, baka ito na yung panahon para i-let go mo yung pressure ng pagiging people pleaser. Hindi ibig sabihin na wala ka nang pakialam sa tao, pero mas uunahin mo na si Lord. Because when you trust Him, you are kept safe. Safe sa traps, safe sa burnout, safe sa endless chase for approval. At the end of the day, kaagapay, there's only one opinion that truly matters, at yun ay yung kay Lord. And the good news, sa pamamagitan ni Jesus, you already have His approval. Kaya walk with confidence today, kaagapay. Hindi dahil approve ang lahat sa'yo, kundi dahil alam mong approve ka na kay Lord. Kaagapay, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong araw. Magkarinigan po muli tayo bukas ng alas 5 hanggang alas 5:30 ng umaga dito sa programang Unang Salmo na hatid ng inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Muli, ito po si Absidy Ferrer Tabua. Laging tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.